12 oras matapos humupa ang bagyong Aghon. Maganda na ang panahon, pero mas nakita ang kabuuang pinsala sa farm. Ito ang before. Isinayos ang farm at naglinis, nang naglinis, nang naglinis. At ito naman ang after. Tara!
Okay, andito pa rin tayo sa farm. Marami-rami tayo iimpisin mula sa Bagyong Aghon. Pero kailangan natin itong gawin. Wala tayong ibang pamimilian. At syempre doon sa bahay, marami pang linisin. At sa shop, napakarami linisin. Kaya maaga pa lang, magsisimula na tayo para tayo ay maaga ring matapos. Hopefully, yun lang. Pero syempre, nandito pa rin ang aking tropa. Marami tayong gagawa ngayong araw. Okay, si Jayman na ang bahala sa pag chores natin, pero kailangan natin buksan yung chickenarium natin kasi mainitan yung ating mga manok. Tapos kami ng mga tropa, yan. Magsisimula na tayo maglinis ng farm. Ay, dito naman tayo sa layers. Buksan natin yung kanilang kulungan kasi baka nainitan na sila. Okay, mga layers. Business as usual.
Magsitlog kayo dyan.
Okay, hati-hati na ang gawain ng tropa. Kami ni Alan. Magsisimula na kami. Merong sa bakod, meron sa pagkain, meron sa chores. Yan. Uy, isa-isahin natin yan lahat. Maya-maya pa lalabas yung kambing natin at basa pa. Hindi pa sila pwede lumabas. Pero marami-raming hakutin to. Dito pala sa kambingan, apat na malalaking bunto na agad ang nagawa namin. Doon tayo sa kasunod. Dito tayo magsisimula sa ating baka. Punta doon.
Sina Jayman at Adrian, ibinalik na sa dating lawak ang paddock ng mga manok at nagpa-farm chores.
Okay na dito. Business as usual na ang ating mga layers.
Si Jeric at Clifford, malayo na ang naabot sa pagre-repair ng bakod. Si John Paul naman, sa paddock ng baka naglilinis.
Linisin natin tong paddock ng ating baka. Yun. Manok.
So yung part na yan, yung ating nahawa na. Napakalawak pa ng kailangan. Oh. Pero marami naman tayo kaya mabilis na yan. Pero ngayon, kain muna tayo. Tara, kain tayo. Kain na muna para may lakas.
Ang menu sa almusal, corned beef at itlog.
Yo, sanay na sanay kumain sa puno itong isa eh, oh.
Ako lang daw.
<laughs> Ayun. Tapos na kami kumain, lilinisin namin itong part na to. Kasi itong dayami, ibibilad na namin kasi umiinit na oh. Para matuyo yung dayami natin bago siya amagin.
Kanya-kanyang diskarte sa pagkakalat ng dayami.
Yan ang aming dayami na naikalat para lang matuyo. Sana tumuloy-tuloy ang init. Tapos may nakuha kaming mga tuyo na ilan dito sa natumba na ito, na pwede ipakain sa ating mga baka. Kaya bigyan natin sila. Sana matuyo na maayos yung mga dayami para hindi naman sayang. Kasi pera din naman ang ginastos ko para makuha yon. Madala dito. Napalinisin, grabe. Kadami pa.
Kaya binigay ko sa mga baka. Si Chiki, gutom na gutom na. Binigyan din si Elise.
Ipag nitong isang to. Naglilinis din siya. Ang nililinis niya yung garden niya. Malinis na. Para wala nangyari.
Buhay yung pakwan. Tsaka yung kamatis.
Marami na kaming nalinis. Kasi sobrang dami. Halos ang dalas din ng mga tambak natin. And then, doon namin tinatapon sa sulok ng farm. Para isang side yung composting incinerator area. Kasi ang pangit nung ang daming tambak-tambak kung saan saan. Oh, ang dami na. Tatlong hakot pa lang. Yan ang karami. Yan, daming-dami pa.
Tuloy-tuloy lang ang pag-iipon namin. Aba, ay ganun karami ang nahahakot sa isang biyahe ng tricycle.
Itong ating dalanghita, oh. Nabuwal na. Patay na. Na-realize ko, ang layo na namin, nasa doon na kami. Pero itong farmhouse, ang dumi pa. <laughs> Nakataob pa yon. So bumalik kami dito para ito yung asikasuhin. Lilinisin muna natin ito bago tayo pumunta sa malayo. Tapos itong ilalim ng aming farmhouse, ang dumi pa. Daming kalat.
Hinakot ang mga rice hull mula sa grower house. At nilinis ang harapan at ilalim ng farmhouse.
Ay, ba't walang takip pa rin?
Ang feeds namin, sinort namin kasi nabasa yung ibang part ng feeds. Kaya kailangan tanggalin. Aasim kasi yan eh.
Ito ang isang grower house na bumabag sa ating bakod. Alisin natin. Although hindi na siya tatayo kasi talagang ang dami na niyang sirang bakal. Pero kailangan natin siyang alisin dito kasi tumatama siya sa bakod. <laughs> Nasa kabila siya.
Naging challenging kasi mabigat at unstable. Kaya maingat namin ginawa.
Okay, marami-marami na tayong nagawa. May hakutin lang dito. Pero kakain muna. Kangkong na may sardinas. Tuyo. Okay, marami pang linisin pero kayang-kaya na yan ng tropa sa sunod na araw. Diba? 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 Oh! <laughs> So yun lang. Maraming salamat. Subscribe and peace!
Teka, teka, kailangan ko palang ipakita na tapos na ang paglilinis. Ito ang tropa habang naglilinis pa. Napakarami rin kalat na naipon. At ito na ang final result natin sa farm. Napakalinis. Ito ang before. At ito naman ang after. Ang TODA Farm ay tuloy-tuloy na sa operasyon at mga projects. Samahan niyo pa rin ako mga off-duty sa susunod ha. Oh, tunay na. Peace.